Estudyante pinatay ang kanyang best friend dahil lang sa babae. Hindi ka ba napapasabi ng, "Ay nako," kada nakakarinig ka ng away dahil sa love triangle? Ang lalaki na kilala lamang bilang Liu na nasa litrato na may itim na jacket ay pinatay. Si Liu at si Huang ay na-in love sa isang babae pero sa huli ay pinili niya si Liu. Sa galit, inimbita ni Huang si Liu sa kanyang apartment para mag-inuman. Nagsimula silang mag-away tungkol sa babae at sinakal ni Huang si Liu. Sinubukan ng lasing na Huang na sunugin ang katawan ni Liu sa kalan upang masunog ang mukha at fingerprints niya. Tapos ay tinambak ni Huang ang bangkay ni Liu sa gubat pero mabilis din siyang nahuli ng mga pulis. Naaresto si Huang sa pagpatay sa kanyang kaibigan. Sabi ni Huang sa kanyang abogado na siya ay magpapakamatay kapag siya ay napiyansahan. Siya ay napiyansahan din at napakawalan ng mga pulis. Makalipas ang isang linggo, natagpuan siyang nagpakamatay sa kanyang bahay sa pamamagitan ng carbon monoxide. Sinulat ni Huang sa isang suicide note na, "Pasensya na inay at itay, nabigo ko na naman kayo." Sinulat din niya na love triangle ang dahilan kung bakit siya pumatay. Kaya sa mga tao dyan sa Pinas na nasa isang love triangle, ang payo namin sa inyo ay iwanan yan kaagad at huwag nang habulin. Gaano man kasaklap at kasakit na hindi binalik ang pagmamahal nyo, hindi talaga worth it na manatili. Sayang lang ang puso at panahon mo na pwede naman ibigay sa iba na talagang deserving.